Hello po, good morning. Ako po ay papunta dito po sa kabilang ilog. Ano po ang ilog ngayon, ah? Kahapon po nung tumawid po kami, napaka laki at baha. Yan po. Yan. Ngayon po maliit na. Pag ganito pong maliit ang tubig, kaya ko pong solo mag-isa. Solo mag-isa. Solo na mag-isa pa. Ano? Kaya ko pong mag-isa pa tawid dito. At ako po ay nakakapunta sa gulayan ng mag-isa. Po, ako po ay pipitas ng sitaw na dadalhin po dun kay Lola Linda at kahapon pa pong nag nag-aantay. Tsaka po talong. Ayan. Ay si Daddy po pala ay nasa ano, community service po sa aming sitio. Nag-ex, nag-ano po siya, nagtulong po siya maglinis ng karsada. Nagtatabas po, pipiesta po kasi sa sitio namin ng August, August eight po ata. Yun. Lapit na po ang piyesta dito. Nga po, may dala-dala nga po siyang sitaw. Para daw po ma-share niyang pang-ulam ng tanghalian. Ako po'y mamimitas ng kauntian. Tumbas limang kilo. Pwede na po yun. Dadalhin po kay Lola Linda. Tsaka po talong mamaya. Kanina po, maaga po si Dading nagpitas po nung ano, ng talong. Parang kalahating, ah, kalahating sako po ata, sampung kilo. Opo. Sampung kilo nga. Kahit solo, na trabaho. Palipas na po yung ating sitaw. Pipili lang po ako ng magaganda. Yan nga po, at pinlat na nga po ni Daddy itong side. Yan. Inuutay na po niya yung platin. Tatamnan daw po uli namin. Mas tatagal na po siguro ang buhay gawa nang hindi na siya mabababad ng tubig. Yan, ako po'y mangunguha na ng sitaw. Hindi na po ako nakapagdala ng cutter. Mabilis po ay may cutter. Ay. Ano? Ano po?
Pipiliin na lang po natin ang medyo maganda para hindi na po titinurin. Hmm, kahit po siya ay medyo maedad na ang puno, ay still bumubunga pa. Ako po ay nanaid pa ng mais din sa mga pinagputihan. Ari po ang nakuha ko. Tapos ari po yung sitaw. Tapos yung iba po dong, yung iba po dong mais na nakatumba, ipinagtitindig ko po kanina para hindi po siya makain ng daga. Sinandal ko po dun sa mga nakatayo. Itinali ko po dun sa mga nakatayo. Mm. Para po tumigas-tigas pa po. Pag may ilang araw matigas na po yun. Pwede na po yung kuhain. Yan, ako po yung uuwi naman at ano, alas onse na po. Pare ko po pati ang tatay nasa bahay. Ari po, kibat ko na po yung aking pinitas. Si daddy po siguro maya maya ay uuwi na rin. Medyo bigat po. Siguro po ari may sampung kilo yung daladala ko. May mais at may sitaw. Ilalabon ko po pagdating. Yun naman po ay yung iba ay good, yung iba po ay reject ay di lalabon na lang po namin. Ako po ay nakabuta. Pwera dula. Yeah. Medyo maliit na po ang tubig. Ay sarap po maglangoy. Oh, linaw. Hmm. Yan. Tayo po ay nakatawid na. Hindi po nadulas. Matibay pa ang tuhod. Dami na po. Yeah! Tapos may sisiw po din eh. Ayan, yan, yan, yan. Ang dami po niyang um, sisiw. Wala, tinutok ako yung camera. Yan, nandyan po. Sa loob, ang dami po. Pag-awa ko po ng magandang lalagyan. Ayun, oh. Biik na alaga, yung aming biik. Ayan. Ito po yung naunang iwanan. Pagkakaumaga po, linis ko, ligo. Tapos sa tanghali po nakain din sila. Ayan.
Hmm. Mas malalaki po yung kabila kasi po yung inauna. Ari po yung aking bagong walay. Hmm. Hmm. Yan po ay pinaiinom ko ay dun sa labangan dun sa kabila. Yan po nakaganon. Dun po ang lagay ng pato painom. Sa tanghali po, hindi ko masyadong dinadamihan ng bigay. Para po mamayang hapon, marami po ang kainin nila. Pag po kasi naparamihan pag tanghalian ay hindi po halos kumain sa hapon. Hmm. Konti-konti lang po. Ang lalaki na po. Mamumuti po ako ng talong. Doon po sa ibaba. Aray ko, natisod ako. Ayun, meron din pala dito makukuha. Akin pong kinukuha yung medyo ano para hindi po nagugulangan. At pagka po nagulangan ay sayang. Hmm, ang dami po nung malalaki po. Doon mo muna tayo sa kabila. Doon sa may ano po, doon sa may gitna. Parang pwede na po itong pruningin. Oh. May bunga pa rin po kahit medyo nabababad na po siya ng tubig. Hindi na po mawala ng ulan ay. Hmm, laki po ng tubig. Yung iba maganda pa po. Yung iba ay naninilaw po. Pero gaganda pa naman po yan pag uminit. Kung ari po'y walang mulching ay tsak na ang tubig ay ano, ay ang lupa ay gumuho. Dito muna tayo sa side na to. Kunin po muna natin. O baby, minsan po din ay may isda.
Nakalawit doon. Ang dami pong bunga ng rambutan, oh. Ayun, oh. Ay, ayun, oh. Yung isang puno po pala doon sa dulo malapit ng mahinog, oh. Ang lalaki, oh. Palalagyan ko pala yung kay daddy ng ano. Ng, palalagyan po natin ng ano, patakot. Malapit na mahinog. Ito pala ito, pruningin kong dulo. Yung pagdala ng cutter. Para sana ay diretso pruning. Sa bagay, dapat pala isang trabaho at a time. Hindi pwedeng doble-doble ang trabaho. Nakakapagod. Sasampit po natin nasayad sa, nasayad sa tubig. Atin po sasampit. Ito po. Ito. Isa. Hmm. Hmm. Ang dami palang bunga. Kaya lang ay meron may uhod na. Wala, hindi po ma-spray at pagkakahapon po ay lurok ang ulan. Eh dapat po ay gab-, hapon nag-i-spray. Eh sayang naman po ang gamot. Kaya po ito eh, hindi na rin ma-spray. Hmm. Medyo dumilaw na po ang iba. Pero yan po eh gaganda pa. Basta tuminit po gaganda yan. Saka po natin aabunuhan uli. Ang laki po ng tubig, paano po natin aabunuhan yan? Ang idea po eh matatapon lang. Hmm. Ayan po. Ang lalaki po. Nandito na po tayo sa extension yung huli pong itinanim. Ari na po ang naputi ko. Ayan. Ayan, lapit na po mapuno ang timba. Pero po yung nakuhaan na, na ni daddy kaninang maga. Alas kwatro po, namitas po yung kanina. Ay hinalapawan laang po ni at kung ano lang po makita, kunti lang naman po, sampung kilo. Hmm. Kumalat na po uli ang kamote. Yun po ba yung tira laang ng mga ano, yung mga maliliit po bang laman na natira na hindi po nahukay. Ay siya pong kumalat uli, hindi naman na po namin naritinamnan ay ng kamote. Ang dami. Oh.
Aray na po ang ating napitas. Oh. Papasanin ko na po dun sa sako. Ah, wala dito. Pero mas maalwan po ay sa balikat ay. Teka lang. Ayan, hulog. Nalaglag. Ako na nagpatay. Ayan. Ari po, oh. Dala ko na po. Papunta po dun sa sako. Dito naman po tayo. Kukunin lang po natin ay yung malalaki. Kasi po yun ay pag sa isang araw pa ay gugulang na. Ayan. Kaya po kukunin na naman natin. Susubrahan naman po ng laki. May nakita po ako dito pagkalaki-laki. Ayan, tingnan nyo. Oh, gaganda. Maganda po baga din eh. Ba't basta hindi na tutubigan. Oh. Ganda po ang mga dahon ng talong. Hindi po siya nabababad ng tubig. Oh, hilo. Ito po, pag may ganito po, nalalanta ang dulo, pinuputol ko na. Hmm, are. Ang gaganda pati po ng bunga din, eh. Makikinis. Ang kasi ng sira. Are ba, ay, ano, punong are. Nakailang bunga na po ba yung nanlalaglag? Hindi ko alam kung anong tawag dyan.
Tapos na po akong mamuti at saka maghakot. Hinati ko po sa dalawang sako yung talong para po madala ko pa uwi. Nandun na po sa bahay. Ako naman po yung maglilinis ng baboy. Umaga, tanghali, hapon po. Ay, hapo. Kailangan po natin maliguan. Hapo po yung biik. Maliguan ko po.